Yo, what's up mga lods, no? Welcome sa one five seven three Games. So, ngayon meron tayong balance dito na eighteen thousand nine hundred twenty-six. Try natin maglaro ngayon. So, ano kaya magandang laruin ngayon mga lods, no? So, yan, let's go. Let's play. Hmm, hanap tayo ng magandang laro dito. Subukan natin ulit Dragon Tiger. Subukan natin ulit mga idol, no? Sa wala pang link ng one five seven three Games, nandyan ang link natin sa description. Click nyo po yan, register kayo. So, yan. Try tayo dito. Yun. Tiger. Maganda yung pattern, no? Yan, try natin mag-tiger. Yan, nine K. <laughs> Tapang natin, ha. nine K. Unang salang, nine K. Oh, yes! Oh my God. Ayan, paldo ulit. Unang salang pa lang, paldo na. Ayan, try natin. Baka mag, ano, magpareho pa. eleven K. eleven K, Tiger please. Tiger. Yun. Yun, sarap ng pattern. Buinas tayo ngayon, ah. Parang binuinas tayo. Ayan, try natin sabayan. Ayan, let's go, let's go. fifteen K. sixteen five. Let's go, sixteen five. Ayun. Nice one. Ayan. Sarap ng pattern. Ayan, nag-apat nga. Nag-apat. So, ayan, ganda. fifty-three thousand na tayo dyan. So, dito tayo. Try natin dito. ten K lang muna. eight five. eight five. Baka lumipat. Okay. Okay. Ayan. Ayan, nasundan natin, no? Nasundan natin. Oh my gulay. Let's go. Let's go. Try natin. four five. fourteen five. Ayan. Sarapin mo na. Ayan, sarapin mo na. Kala ko matalo yon. Sarapin mo na. Ayan, let's go. Ayan, sugal na to. Ayan, gamble responsibly mga idol, no? Sa gusto maglaro, nine K tayo dyan. nine K Dragon. Oh my God! Nag-highest points pa. Sayang, nine K lang yung bit natin. No? Try natin. Try natin. Try natin. seven K lang, seven K. Kung try natin mag-apat pa to.
Oh my God! <laughs> One point oh. One point lang lamang. Oh my God. So, eighty-nine K na tayo dyan. So, tingnan muna natin. Paiwas tayo ng isang laro. Yan. Kung ano ang takbo nito. Kung lilipat ba ito sa Tiger. So, apat-apat, no? Oh, nag-Tiger nga. Sayang, di tayo nag-ano. Di tayo nakasabay sa Tiger. So, Tiger tayo. Sabayan natin yung Tiger. Road to hundred K tayo. Road to one hundred K. twenty K tayo dyan. twenty K mga lodi. twenty K. Tiger, isa lang muna. Yes, boy! Ayan. Nice one, Tiger. So, hundred eight na tayo dyan. hundred eight. Sana mag-Tiger to. Sana mag-Tiger. twelve five. twelve five, hundred K paldo natin. Pag manalo tayo dito, out na tayo. Yon ka. Ang sabi ko, ayan. So, hundred twenty yung paldo natin dyan. So, out na tayo dyan mga idol, no. Out na tayo dyan, out na tayo. Ano pang hintay natin dito? Ayan, sarap ng pattern. Yun, oh, naglumipat na. Tatluhan na lang. Tingnan pa natin ano susunod. So, tingnan na natin. Hindi na tayo magbit. Sugod na tayo dyan. hundred K yung paldo natin. Sarap ng panalo. Tingnan natin nga. Yun, nag-alternate na. So, ayan. Buti nakasabay tayo, no? Buti nakasabay tayo. So, ayan. So, out na tayo dyan mga idol, no? Nag-iba na yung pattern. So, makita niyo yan. So, hundred twenty yan. Let's go, man. So, ano pa hintayin natin? Cash out na. Cash out, boy. Let's go. Cash out. ten K. Maximum ten K. So, ayan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. So, eleven. So, hundred ten. Cash out. So, meron tayong balance dyan na ten thousand four hundred forty-six.